Panglalaki lang daw ang back workout? Hindi totoo yan. Papakitaan ko kayo ngayon ng back workout na pwede sa babae at pwedeng pwede rin sa mga beginner. Lalong-lalo na yung mga tinatamad pumunta ng gym. Siyempre, hindi natin patatagalin ang unang-unang workout natin. Siyempre, kailangan natin ng resistance band na isasabit natin kahit saan natin pwedeng isabit yan. So, ito ang tinatawag na resistance band pull down. Okay? Kung makikita nyo, ang target area nito, whole back to sa buong back natin. So, ayan ang first workout natin. ten to fifteen repetitions yan. Apat na ulit. Then, siyempre, hindi natin patatagalin. Second workout na agad tayo. Ito ang tinatawag na reverse grip pull down using resistance band. Okay, target area naman nito guys. Tingnan nyo sa may lower back. Tingnan nyo yung lower back ko. Nag-flex yung ilalim. Ayan o, lumalabas yung cuts. Ibig sabihin, yan yung pinaka-target area niyan. Yung bandang lower back natin. Ayan o, yung may maliit na guhit dun sa ilalim. Yan yung pinaka-target area niyan. Then after nun, magka one hand, one hand, then pagsasabayin nyo, parang magiging superset to, guys. Ayan o, tignan nyo yung Christmas tree, lumalabas. Okay, yung lower back. So yan, gawin nyo to ten to fifteen repetitions, tig ten una, tapos yan, hold ng five seconds sa huli. Okay, apat na ulit nyo rin gagawin yan. Then after nyan, proceed na tayo sa next workout natin. Ito ang tinatawag na straight arm pull down using resistance band ulit. Puro resistance band lang kasi mahirap pumunta ng gym ngayon, lalo na pag nakakatamad, di ba? Siyempre, nakakatamad talaga pumunta ng gym, tas may bayad pa. Pero kung gusto mong mag-workout talaga, no excuses, gawin mo lang to. Ito, straight arm pull down, ten to fifteen repetitions din to. Ayan, make sure na proper form, ha? Straight body. Okay, then after nyan, medyo nagmamadali tayo ngayon kasi syempre, alam nyo naman, mainit dito sa labas, baka umitim tayo. So next workout natin, ito ang tinatawag na standing rowing. Ayan, oh, para kang nagro-rowing. Ang target area naman nito, syempre sa may gitna. Pang thickness of the back. Ito yung tinatawag nilang thickness of the back, pampakapal ng likod. Yung iba pampalapad, ito pangpakapal ng likod. Okay? After nung sabay, syempre, alternate naman. Ito naman, target area naman nito para humaba yung likod mo. Ayan o, kung makikita nyo dito, hinahatak ko yung resistance band papunta sa bewang ko. Ayan o. Diba? Hindi ako masyado nagsiswing dito kasi ang gaan-gaan lang nito eh. Pag nag-swing pa ako, ewan ko na lang. Putyang gala na yan. So, ayan o. Kita niyo yan ha. ten to fifteen repetitions lahat ng workout na to. So, eto naman, next workout natin. Medyo marami tayong workout ngayon. Thickness of the back din to. Pero ang ginamit ko naman dito, close grip. Okay, magkalapit yung kamay ko dito. Tapos hinahatak ko papunta sa aking lower chest. Ayan, yan yung proper form. Tapos syempre, naka-chest out ka dapat, naka-butt out. Okay? ten to fifteen repetitions lahat ng workout na yon, apat na ulit yung gagawin. Then after magawa nyo yun lahat, magfe-flex lang kayo para lumabas yung mga cuts at